Wait, wait. Hi guys, magandang araw na naman. Andito kami ngayon sa bukid, kasama ko yung kapatid ko at mga tropa. Kumuha kami ng kawayan na gagawin namin ng bahay ng kambing. Tapos kinuha na rin namin yung mga nyog na nakita namin sa daan. Wala kasi akong schedule ngayon, kaya para hindi masayang yung araw, nag-isip kami ng gagawin at ito nga naisip namin, gagawa namin ng bahay yung kambing para safe na safe at maganda ang tulugan niya. Ang maganda dito guys, ex-deal to. Gagawa nila ng bahay yung kambing tapos lalasingin ko naman sila mamayang gabi. Ganito ang galawan namin sa probinsya, tulungan pagkatapos inuman. Tapos sabi ko sa kanila, ang pulutan namin isang buong chicken sa Andok's. Talaga namang walang kakatigil sa pagpokpok. At ito nga, nilagyan ng sariwang ipot ng manok yung tangkay ng lagari. At pinalagari namin sa tropa na walang kaalam-alam na may ipot ng manok yung tangkay. Oh, inamoy pa, anong bango nun? Ito nga pala yung alaga naming kambing, ang pangalan niya ay si Meme. Umuwi muna kami guys sa bahay at kumain muna kami lahat dito sa shop. Tapos nagpahinga ng konti at bumalik na rin kami sa bukid. Konti na lang kasi tapos na yon, hagdan na lang ang gagawin namin. At yun guys, tapos na, pinaakyat agad namin si Meme at pinakain namin ang paborito niyang dahon ng malunggay. Buntis kasi siya, ako yung ama.